Abay, tama nga itong si LeBron James tungkol sa NBA media at tingnan nyo, mga idol, ang kanilang ang ginawa. Well, kung matatandaan nyo, mga idol, 2 months ago, nung February, ay itong si LeBron James ay nagreklamo nga patungkol sa pag-cover daw ng NBA media, mga idol, kung saan sinasabi niya na imbes nga daw na i-celebrate itong game nila, itong NBA, ang ginagawa nga daw ng mga NBA analyst ng NBA media, mga idol, ay parang laging kinikriticize at hinihiya itong ang mga players imbes nga na bigyang credit sila sa kanilang ang mga ginawa. Di ba tanong nga ni LeBron sa interview ngang ito ay, "Why do you want to be the face of the league kung panay criticism lang daw naman ang matatanggap mo mula nga sa mga tao na nagko-cover dito sa NBA?" And well, ngayong araw nga ay napatunayan yan ng mga NBA fans at sabi nila na abay, tama nga daw talaga itong si LeBron. Well, kahapon, mga idol, di ba itong si Stephen Curry ay nag-drop ng 52 points on 12 3-pointers. Then samahan pa yan, mga idol, ng 61 point triple-double na ito nga ni Nikola Jokic. Pero a day later, ngayong araw na, mga idol, ay eto nga ang topic ng ESPN, ang main headline nila sa kanilang show. At yan nga ay itong si Stephen A. Smith, kung sinasabi niya na meron nga daw isang Hall of Famer na nagsabi sa kanya na Stephen Curry would not have averaged more than 17 points a game sa kanilang era nang dahil sasaktan daw nila itong si Stephen Curry for sure. At yan nga, mga idol, ang pagpapatunay na tama nga si LeBron James na bakit mo gugustuhin na maging face of the league kung ganito i-cover ng mga NBA analyst ang NBA. Instead na i-celebrate ang iyong grabing 52 points, abay ang sinasabi nila ay you would have not done this sa previous era or sa 90s, 80s lang dahil you are soft. Basically, mga idol, ganyan ang sinasabi neto nga ni Stephen A. Smith at sa kanilang topic dito nga sa ESPN show nila. Kaya naman naparetweet na nga lang ang isang NBA fan dito na ang four-time champ daw na si Stephen Curry gives a 52, 10 and 8 performance at tulungan na i-move ang kanyang team from 11 seed to 5th seed. Pero ganito daw ang pinag-uusapan at topic netong ESPN and particularly nila Stephen A. Pero hindi pa nga tayo natatapos dyan ang dahil isama na rin natin, mga idol, ito nga naging tweet ni Stephen A. Smith matapos nga na itong NBA ay sinabi nila na iimbestigahan nga daw nila itong si Ja Morant matapos ng kanyang ang naging gesture na pamamaril dito nga sa Warriors bench. Walang naging retweet nga neto ni Stephen A ay sabi niya, "Come on NBA," at para nga daw sa lahat, unnecessary na nga daw ang investigasyon na gagawin nila nito kay Ja Morant at hayaan na nga lang daw na itong si Morant to play in peace. Let's not look for things. Mag-umpisa na rin daw kasi ang NBA playoffs at hayaan na lang na i-enjoy ang mga laban. Wala daw na masamang ginawa itong si Ja Morant at talaga nga naman na reaching na nga daw itong balak na gawin ng NBA. And well, kinwestiyon nga ng mga Lakers fans itong mga sinabi ni Stephen A. Bakit hindi niya nga daw sinabi yung sinabi niya kay Bronny James, mga idol, nung tweet niya kay Bronny James na sinabi niya rin sa kanyang show after ng bad game lang ni Bronny James na "I'm pleading with LeBron James as a father Napigilan na nga daw itong si Bronny James sa paglalaro sa NBA at hayaan na lang sa G League. And well, bakit hindi nga daw the same energy ang binigay nito ni Stephen A. dito kay Ja Morant at pati sa kanyang tatay na involved din dito sa NBA na si Tee Morant ngayong medyo malalalala ang ginawa nito ni Ja kumpara nga kay Bronny na may bad game lamang. At yan nga mga idol ang talagang maraming question ng maraming NBA fans dito kay Stephen A. at sa kanilang show na talaga nga namang hindi sila natutuwa.